So, kaya sa hapon na to, sabi, okay masakit ang ulo ko. Sabi, ilig sa receiving. Sa Supreme, okay, bumili ako ng uh, bayo ko. Dapat bayo Pero dahil wala, eh, na dahil nasa ko ng kasangunan, dahil nag na naman daw. Dalawa. Dalawang represyon. So, nga na matuloy yan. Kasi matuloy na Kawawa na. Kawawa naman tayo dito. Sana all, umuulan. Pwede nga lang, pahintuin na natin yan para wala ng ulan, no? Oh. Uh, sa uh, mga ano natin yan, mga followers natin dyan, sa mga followers natin dyan, sa mga kaibigan natin yan, sa Facebook mga... rin. So maraming maraming salamat sa inyo dahil sa ah uh, yung video na in-upload ko na si, si Papa Ginas, umabot ko ng million views. So, hindi ko alam kung may kikitahin tayo doon, ano? So, sana kung may kikitahin man. So, dapat uh, malakas ang kulog. Kumukulog, gagalit. So, sana alam natin lang kung saan papasok doon. Pero, uh, eh, sa ngayon, hindi ko nakajawad ako ngayon sila ano, sa uh, umuulan. So, gusto ko naman yung ano, sa addition nyo kung mayroon talaga tayong kikitahin doon. Kung may airmaze ba yun, may doon. Umabot ng million views yung videos natin. So may uh, may views pa akong darating. Uh, wala ka rin mag 1 million. So, ito, pinagkasagahan ko lang muna. Kapi-kapi uh, lang muna. Wala na tayo ito pagkain. Kapi na lang. Wala eh. Sa so, mga star dyan, sana naman dyan. Sana naman, pasto na kayo. Sana naman, mga pamasko tayo dyan. O kape. sakit ang ulo niya, na vlog pa yan. Ay, ngayong araw, hindi ako nakapag-upload ng video. Pero ito, nagawin natin itong mahabang videos na i-upload natin. noong mga pala, yung mga... Uh, uh, yung streamats ko, na-unlock ko na. Pero hindi ko na-unlock din sa paglalay ba? Hindi. Doon sa mga solid supporters natin na nanood ng videos ko, nanood ng uh, patapos-tapos sa video ko yung video ko na umabot ang million doon ko na-unlock yun uh, yung still match yon, hindi dahil sa paglalive ko no? so yun pala yung technique kailangan pala may uh, ako, ano may video na panoorin ng panoorin ng mga viewers natin mga followers natin para maantak na yung ilong uh, ha, stream ads kayo. So isang viral video lang pala na mag 1 million. At uh, tapos nila pa mag-comment pag pag-engage to. So ngayon, mag uh, million na. So, saan ko ngayon yung stream ads dun? So kahit pa paano, ah uh, natuwa. Uh, okay, uh, masaya. Masaya kasi 1 million views pa tayo. Saan na ko lang yung stream ads?

kaya niyan. Ah, uh, break time na, break time. Kaya lang 'yan. Sa doon naman banda, doon. Yeah, grabe naman, may kita yung ulan, oh. Grabe. Wow. Oh. Yeah. Ito so, ulan na 'yan. May kita mo yung ulan tapos tayo nagkakape. Tira. Minsan may big tubig, gulang naman yung tubig. Ayan. Ayan, oh, may naman 'yan. Ayan. Hoy, yan ay, picture, hindi pala picture video pala <laughs> so, yun nga, sabi ko nga maraming video vid sa uh, uh, mga tubig sa mga tubig sa supporter nila todo talaga kasi kung hindi todo yung uh, video na ina na sumababot ng 1.1 million views siya ang dahilan kung bakit na-unlock yung experiments uh, extreme ads ko, no? So, ngayon, eto pa paano, may nakadikit na na-ads doon so, sa mga videos ko. Ito hindi videos yun na, uh, ano ah, uh, pang 5 seconds, 15 seconds, hindi ganun. Matagalan, ang hindi sa akin. Uh, awag nito. 6 minutes. Hindi seconds, hindi segundo, kundi 6 minutes talaga. Eh, ito mga video ko na ginagawa ngayon. Ah, uh, pag mahabaan talaga to, pag matagalan to. Kasi kung maiksiyan lang, kung ano lang talaga yun, pang short video lang yun. Ito, pang long video to. At uh, dito, magkakaroon tayo ng uh, ads, no? Ads na nakadikit doon sa mga uh, videos natin. So, so maraming you talaga din sa mga mga uh, pwede pa paano na, na nagpasa natin yung pagsubok na na-unlock na na-unlock na natin yung streamers na yun. Ang tagal kong mag-live yan, oh. mga aspo, dalawang taon na ano. ay mag-iwanan ko, yung ko, na hobot, na wala. No, importante lang pala isang viral video na garantisato. Grabe. So, so nice. So, what a beautiful day. Na-unlock na yung streamers, di ba? Grabe. <laughs> yan ang mga... Hindi ko pa napanood mga tutorial na may isa pa palang na pinakamatingdi para ma-unlock yung stream ads hindi pala dahil doon sa pagla-live o sa pag-i-stay uh, ng uh, uh, ng mga nanonood ng live natin hindi pala sa ganun na uh, pamamaraan So may iba pa lang paraan na para ma-unlock So wala pa ako nakitang ganun tutorial no o sinabi ko lang sinabi ko lang ngayon dahil ako lang sa akin ko pa lang mismo na encounter ng sarili ko na ako yung stream ah, sa pamamagitan ng 1.1 uh, million views pero hindi sa live kasi sabi nila ganito ganoon may basiyan doon, may isti ka sa live doon ka sa baba, may pag-indits ka nagdag doon sa minutes view mo pero hindi pala yun Ayun, hindi pala palang paraan yan, yan, kababaya ko yan, so, eh, pa yan. Mas Shut up, gan, sa mga mas masbati ha. Ay, ito nga ngayon. Ay, naayos na. Sir, tawag rin yun. Ay, ano yun? Spider-Man. Pedro, yan. Spider-Man yun. Ya. So ngayon, patapos na yun. Oo. Oh. Ayun, mga ah, kababayan ko, mga masbati So, sir, tapos sa mga ano, taga sa mga, nanood ng mga videos ko, no. So, ito nga ngayon, pasaway na ako ngayon -nang sa mundo ng social media. Nah, Siyempre, hindi naman tayo asing pasaway yung goal ko kasi ang kumita ng pera niya sa social media niya. Oo, no, wala mahihiya. Kaya sabi pa totoo, totoo naman talaga eh. Kaya na punta tayo din sa mundo ng social media kasi ito natin kumita, meron tayong extra income. Ang hindi natin, ah, uh, ini-expect na pwede yung mangyari o mangyari na. Diba? So, ganun lang yung tulad niya, hindi pinag-sunit-sunit pa. Diba? Sa video natin, kung kailangan, hindi yung kagandahan, basta mahaba so, hindi siya magkaroon ng uh, kalikit na ads pero in fairness ha so sinasabi ko lang na sa video ko bago ko na-unlock yung stream ads na yun hindi doon dahil sa paglalive hindi sa mga sunod supporter na uh, nanonood ng videos na umabot ng 1.1 million so huwag na lang kung isang every match sa mga sunod supporter so naman malapit na yung Pasko, sana naman yung mga patalak. Okay, hindi ko talaga. Hindi ko makakalimutan yung uh, mga buti yung puso nyo, kahit na may mga nag-react na nakasmangot doon, nagalit, o kung ano pa, bigma, bypass, insecure, o ingit, pag ingit, pikit. Yung ito na lang. So, good bye. Hindi na yung rato. ka pala kasama Okay.